Gervasio, nagbabike kapag ka merong oras. Sa bundok
Malakas.
at sa syudad. Pero sa ngayon, hindi muna bike ang dala ko. Kukunan ko muna ng litrato yung mga bagay na hindi masyadong napapansin sa kalsada. Napili kong magsimula dito sa paligid ng Quiapo. Ang dami kasi nangyayari dito eh. Sakto malapit sa entrance ng simbahan, may nagtitinda ng sash, tapos hinahangin pa. So kako, oobserbahan ko muna kung ano mga eksena ang pwede mangyari dito. Sa gilid pa rin ng Quiapo, ang ganda ng pagkakatingkad ng kulay ng kahel sa ilalim ng araw. So tatambay muna ako dito, titingnan ko anong mga eksena ang pwede makuhanan. Meron akong nakita magandang spot dito ng mga orange barriers at sakto may nakita akong barker na nagtatawag ng pasahero. So hinintay ko lang mabuo yung eksena tapos kinuhanan ko siya dun sa butas ng mga orange barriers ng MMDA. Nakailang minuto rin ako pag-aantay hanggang sa mabuo yung eksena na to.
Makakuha na kaya ng escolta dyan.
Gusto ko pa sanang pumasok dun sa pinakaloob para mas maganda yung position ko sa pagkuha ng picture. Pero wala na, nakahiga na yung mga orange barrier dun eh. Papunta na sana akong Escolta pero nung naglalakad ako dito sa may Quinta Market malapit, meron akong napansin na malaking payong yung ginagamit sa pagtitinda. Hinahangin to tapos inoobserbahan ko kung anong gagawin ng nagtitinda. Nung napansin ko na ilang beses nang natumba yung payong, lumapit na ako para kuhanan yung eksena. Kinuhanan ko tong eksenang to kasi naaalala ko yung mga panahon na nagpapalipad ako ng saranggola kapag bakasyon.
Init.
Habang papunta pa rin ako ng escolta nito, meron akong napansin dito na lobo ng bata na manok. So nakaangat yung mata niya, tapos tinitingnan ko kung anong pwede mangyari dito. So nag-abang lang ako mga ilang minuto rin at nakalabas lang yung mata niya, tinitingnan ko kung meron bang dadaan na magtatakip ng mata kasi sakto eh, yung araw nasa likod ko. So ibig sabihin masisilaw yung dadaan papunta sa akin. So mga ilang minuto rin ako nag-antay dito tapos nangyari to.
Gusto ko yung nangyaring eksena dito kung saan tinakpan nung dumaan yung mata niya para hindi masilaw sa araw. Tapos sa lobo naman, yung kabilang side lang nung mata ng manok yung nakalabas.
Ah, init.
Ang ganda nung pagkakahawak niya doon sa bakal na korting krus. Tapos yung facial expression niya na nakatingin doon sa mga tao. Babalik lang ako saglit dito sa may gilid ng Quiapo Church. Madami kasing dumadaan dito kaya subukan kong kumuha ng picture na may motion blur. Habang kinukuhanan ko ng picture yung apoy, sakto merong dumaan na nakakulay dilaw at sumakto talaga na yung mapusyaw na parte ng apoy parang naging layer doon sa kulay ng damit ng dumaan. Imaheng nakuhanan ko sa escolta habang naglalakad pero hindi na napasama sa video. Gusto ko yung position ng walis dito sa gilid habang merong lalaking nag-iisip, hawak-hawak yung 50 pesos. Para sa akin, sinisimbolo ng walis tingting yung paglilinis ng kung ano mang tumatakbo doon sa isip ng lalaki. Itong lugar na to parang kada dadaan ako, iba't ibang eksena yung nangyayari. Tulad ngayon, merong aso dito sa may taniman yata to. Pero maamo siya at hindi ako tinahulan kahit malapit ako sa kanya eh. Bago ko umuwi, bumalik ako dun sa spot nung may lobong manok. Hindi ko na inabot yung tama ng araw dito sa bus. Maganda sana kunan yun eh. Tapos sabi ni ate, yung lobong manok daw ay naputok na ng bata niya. Sayang. So dito na lang muna, sa susunod na photo walk ulit.
Ah, naputok niya? Sayang.
Maraming salamat.
Ah. Kala ko nga lilipad pa yun eh. Buti nakatali kanina.